Guys, maraming nagtatanong, paano daw may export ng libre yung, yung naka-CapCut Pro na inedit na hindi ka na magbabayad. Kahit nagamit mo yung features ni CapCut Pro, ma-export mo siya ng libre. Ganito lang ang technique yan, guys. Sundan nyo lang yung aking video. Let's go. Alright, punta tayo sa CapCut. Pili tayo ng video na ginamitan ng Pro features ng CapCut. Pag naka-Pro, katulad nito, ginamitan ko to ng Pro, yung Remove B G. Eh, yung Remove B G kasi dito sa CapCut ko ay naka-Pro na siya. Tignan nyo, check natin. Remove B G. Ayan, Remove B G. Ayan, naka-Pro na. Eh, ginamit ko yan. Kaya ang tendency, tignan nyo, export ko, hindi ma-export yung inedit ko na video. Dahil may bayad yung Pro. Ngayon, para ma-download nyo siya ng libre, yung inedit nyo, na hindi na kayo magbabayad kahit naka-Pro yung ginamit nyo, ang technique niyan ganito. I-click nyo tong square box nandito sa kanto sa kaliwa sa baba. Kanto sa baba sa kaliwa, square box na to. Ayan, lalaki yung inyong screen. Saka nyo siya i-screen record. Ayan, screen record nyo muna siya. Pag natapos, hanapin nyo na siya sa inyong gallery. Ayan, punta tayo sa gallery. Alright, pagkatapos natin na, na screen record, yung inedit natin na naka-CapCut Pro, one screen record natin yun. Out tayo sa CapCut, then balik tayo ulit sa CapCut. Add new project. Hanapin natin yung video na ating ginawa na in-screen record para makuha natin. Sana na, sana na, sana. Wait lang guys, ito. Yan, yan yung in-screen record natin para makalibre tayo kay CapCut. Pansinin nyo, yung sa baba niya. Ayan no, sa baba. Kuha yung in-screen record. Ngayon, tanggalin natin yan. Tap nyo yung video para ma-highlights na ganyan. Then, hanapin nyo ang transform. Transform, resize. Resize. Ayan, alisin natin itong nasa baba. Ayan. Resize natin siya. Pag ayaw mahila nung ayaw, nahila din. I-resize natin siya. Ayan. Ganyan. I-resize natin siya para matanggal natin yung mga hindi kailangan dalhin screen record natin.
Yan. Alisin natin yon, yung mga guhit-guhit sa baba. Then, tap check. Pag uh, goods na. Tap nyo lang yung check. O, ayan guys. So, wala na yung mga nasa taas at sa baba ang guhit-guhit. Ngayon, tap nyo dito sa baba para mukhang matanggal yung highlights. Piliin nyo na yung aspect ratio. Lalaki ng bahagya yan. Konti na lang i-adjust natin. Piliin nyo yung aspect ratio nine by sixteen. O, tignan nyo. Lumaki ng bahagya. Konti na lang i-adjust natin para maging nine by sixteen siya. Tap nyo itong video uli sa baba para ma-highlights. Then, drag nyo ng konti. Palakahin nyo ng konti. Ayan, no? Konti lang. O, ayan. Okay na yan. Tap nyo itong pinakabab yung blank space para matanggal yung highlights. O, ayan na yan guys. Yan na yung inedit natin na naka-CapCut Pro. May, ma-export na natin yan. Tingnan nyo. Export na. O, ayan. May export na. Thanks for watching. Pa-share naman para matuto din yung iba. Pa-subscribe and follow my page na rin po. Thank you.